Ako, pasakitan nimo? <laughs> Eh, manhid na ako eh. Duha ka dagko nga needles ginatusok sa akong arms for seven years. Kinsay dili mamanhid ana, besh? Kaya masasabi kong sanay gid kaayo ko sa sakit. Busa, wag ako. Mao ganing gitawag ko nila reyna ng mga bato kay bato na ko anang mga pain.
Mao.
And bato means kidney sa English. Diba? <laughs> Char lang, kana gid. Ate bitaw guys, oy, tao pa rin ako at hindi ako hayop katulad niya. Hindi nasasaktan. Well, I admit it, sa tagal-tagal ko sa pagiging dialysis patient, nasanay na po ako sa sakit pero nasasaktan pa rin ako.
Well,
Nasanay lang ako sa mga tusok na ginagawa sa aking arms pero masakit pa rin siya. Kailangan ko lang talaga maging matatag at tinitiis ko ang sakit dahil gusto ko pang mabuhay.
kaya kahit masakit, wala akong choice. Uy, kaarte ay.
Actually, mga warriors, simula nang nagkasakit ako, grabe na kay ko ka-emotional, super gyud. As in, hilakon kaayo ko, dali ra gid kay ko mohilak, dali ra kay ko masakitan. I don't know why, maybe because of my illness. I am very strong outside, but very soft inside. Diba? Ganun. Daghan kaayo nagbago sa ako ah, simula na nagkasakit ako, but my strong personality remains and I'm very fortunate enough for that. Dahil sa strong personality ko, nakaya ko lahat ng mga pagsubok kahit mahirap. At kinaya lahat ng mga struggles sa buhay. Dahil sabi pa nga nila, mayroon tatlong C sa ating buhay. Choices, chances, and changes. You must make the choice to take a chance if you want anything in life to change. Ganun.
Kaya,
Kaya choice kong maging positive and maging strong always.
because
Because warriors are not the ones who always win, but the ones who always fight. Nahuman na gyud ang akong four hours of treatment, mga warriors. So ginatanggal na nila ang needle sa akong arms.
So,
Energetic na pud ko ani. Balik na pud ko kanta-kanta sa akong YouTube live stream.
balik
By the way, every day po ang ating YouTube live stream. Every morning eight A M.
just
Don't forget to like and subscribe to my channel. Of course, i-share niyo na rin. And kung meron kayong mga reactions and suggestions, you can comment down below.
Super sarap niyan sa pakiramdam guys after ng dialysis. Kasi nagiging maganda na ang aking pakiramdam, hindi na po namamanhid, hindi na po ako nahihilo, hindi na po ako nanghihina. So energetic na po ako. Ayan, tapos na po ang aking treatment and we will go to the cashier para magbayad. Kapag hindi po ako nagpapalit ng dialyzer, five hundred fifty pesos po ang aking nababayaran every dialysis with PhilHealth po yan. Ayan, my husband is there para sunduin ako. And pauwi na po kami guys. Sunod na sad. See you again next time. Maraming salamat. God bless. I love you all. Mwah!